Bistado sa isinagawang inspeksyon ng mga otoridad sa Baguio City ang isang eskwelahan sa syudad na mistulang bodega na ang mga classroom. Pero ang higit na problema, nanganganib ang libu-libong estudyante ng eskwela sa banta ng landslide. Benji Durango, ikwento mo.
Sira-sirang mga bintana, kisaming halos babagsak na, mga naglawitang kable at nakabukas na outlet ng kuryente. Hindi ito bodega. Isa ito sa mga classroom sa Baguio City National High School. Isang gusali ito sa pinakalumang uh, gusali dito sa Baguio City High School. nineteen fifty-six ito unang itinayo. fifty-six years old na rin itong gusali hanggang ngayon. Uh, sa sobrang luma nga nitong building, makikita nyo nga sa hamba, medyo inaanay na. Napansin ang problema na mag-inspeksyon ng Office of Civil Defense sa dalawampu't dalawang paaralan sa syudad pagkatapos ng ulan kahapon. Bibigyan nila ng marka ang mga gusali kung pasado, pasang-awa o bagsak sa banta ng landslide at rockslide. Ang grado nila sa gusaling ito, bagsak.
Uh, nire-recommend natin na mapalitan na. Dahil yung frame ng roofing niya, medyo alanganin na eh, dahil mabigat yung concrete tile roof na nilagay doon.
Siniguro naman ng pamunuan ng eskwelahan na hahanapan nila ng malilipatang classroom ang mga estudyante.
Ah, pwede naman po, may alternate route naman tayo, may alternate room, pwede naman ng auditorium, pwede naman ng mga hallways kung talagang kailangan ng ayusin.
Pero sabi ng mga asesor, di dapat harangan ng mga hallway dahil ito ang magsisilbing lagusan kapag may emergency. Dapat daw mas mababa sa sampung minuto ang paglabas ng mga bata sakaling kailanganin nilang lumikas.
Adequate ba yung dadaanan? Yun lang naman ang prior, immediate na priority natin.
Pati bisagra ng mga pinto, fire extinguishers at signages sa eskwelahan, binusisi ng mga otoridad. Importante ang pagsasagawa ng inspeksyon, lalo't delikado sa landslide ang Baguio City. Pinaaapura na ng lokal na pamahalaan na solusyonan ng eskwelahan ang kanilang problema. Benji Durango, News five, Baguio City.